Kain tayo mga pre. Ulam natin ito, hipon. Yan. Kain tayo mga pre. Hipon yung ulam natin. Tapos, kuha tayo ng kanin. May kanin tayo mga pre. Ito. Ulam natin, hipon. Meron tayong kanin. Yan. Hipon ang ating ulam. Meron tayong natirang ulam na ano, na dilis. Tapos, ito mga pre, ito. Kuha tayo. Tapos lagyan natin ng mantika. <laughs> Yan. Kain tayo mga pre. Kain tayo. Ulam natin ay hipon. Ito lang yung pagkain namin pre. Kain tayo mga pre. Ulam natin ano, tahong. Yan, may ulam tayong tahong mga pre. Kain tayo. Tapos ito, may kanin tayo mga pre. Ito, may kanin tayo. Tapos ulam natin tahong. Wow, sarap nito pre. Tahong. Tapos meron pa tayong sawsawang patis pre. Yan o. May patis pa tayo na sawsawan. Tapos may sili. So pigain pa talaga natin yung sili mga pre para maramdaman natin talaga yung anghang nito pre. Patis, kalaman, patis na may kalamansi, tapos may sili. Wow, sarap. So tara mga pre, kain tayo. Kain tayo mga pre. Ito ang pagkain natin, may kanin na naman tayo. Yan. Tapos meron tayong ulam. Sinigang na bangus mga pre. Yan, favorite natin to. Maulan, sarap naman kumain. May sabaw. Yan. Okay, ang sarap naman ito. Ang sarap naman natin ulam. So, tara, kain tayo mga pre. Kain tayo, kain. Sarap. Ang sarap. Kain tayo mga pre. Kain tayo mga pre. Ito, pagkain natin. Ay sinangag ang partner natin sa ating ulam. Sinangag. Fried rice. Tapos, ito pre. May paksiw na naman tayo pre. Ayan. May paksiw na naman tayo. Wow, sarap. Meron pa siyang halong kamyas pre. Paksiw na may halong kamyas. Ayan pre, oh, sarap.
Tapos lagyan natin ng kamyas pre. Yan. Sarap pre. Kain tayo. Ito pre, meron tayong itlog. Pang partner natin dito sa sinangag. Yan, itlog mga pre, kain tayo. Ito yung ulam namin. Ulam namin ngayon at ano, pagkain.